Ito yung tinanim ko na nakapaso. Yan. Ayan oh. Nakapaso yan. Yan. Bagong bunga na siya. Yan. Yan oh, may bunga na. Yan. Markot ito na. What's up mga ka-wordy natin dyan? Panibagong vlog. Panibagong araw na naman tayo. Ito, vlogging tayo na naman tayo mga ka-wordy natin. <laughs> Oh, may squirrel pa oh. Squirrel na naman, maraming squirrel dito eh. Yan oh. Malayo lang kasi. Agliparan na naman sila mga squirrel. Time check. Time check natin ngayon ay 7:06 ng umaga. Magandang umaga sa inyong mga bahay, mga ka-wordy natin dyan. <laughs> Yan. Tingnan natin yung mga tanim ko dito na mga halaman. Ito. Ito yung ginawa ko na halaman, oh. Umakyat na. Lumago na siya. Oh, si Jackie, oh. <laughs> Meron din dito yung tinanim ko na nakapaso. Ayan oh. Nakapaso yan. Yan. Saka ito. Ayun, nakapaso yan. Marami dito. Saka ito yung cutting. Ito yung cutting, saka yun. Yan. Marami na akong tanim dito na mga halaman na nakapaso. Kasi minsan ginagamit yan na pang display sa loob ng bahay. Saka itong minarkot ko na kalamansi, matagal na to. Ilan years na nakalipas pero okay pa rin siya. Ito, nagbagong bunga na siya. Yan. Yan, oh, may bunga na. Yan. Markot ito na kalamansi. Yan, oh, may bunga na. May bulaklak na rin siya, oh. May ano, ito. Yan, malaki na yung puno niya. Medyo madamo kasi hindi pa nalinisan. Yan, nakapaso yan, oh. Lilinisin ko to mamaya. Saka itong isa, yan. May bunga na rin. Yan.
Yan, malaki na ang puno. Yan oh. Markot ito na kalamansi. Yan, nakapaso rin yan. Yan, mga tanim dito na kalamansi na markot. Matagal na yan, mga ano yun, 6 na taon na. Sa yan, nakapaso lang, pero tuloy-tuloy pa rin ang pagbunga niya. Kung gusto niyo na magkaroon ng kalamansi na mababa lang pag namunga, yung markot, habang lumalaki siya at tumatagal, nagkakaroon siya ng bunga. Saka napapakinabangan na habang maliit pa siya. Pero kung i-direct mo sa lupa yan, tataas siya eh. Pero kung nakalagay sa paso, okay lang. Kailangan nakamarkot siya. Ang dali lang magmarkot. Ang paraan ng pagmarkot ay panoorin nyo yung una kong vlog, nandun yung paano pagmarkot. May vlog ako na paano magmarkot ng kalamansi. Vlog ko. I-subscribe nyo ako para updated kayo sa mga bago kong videos. Yan. Mga kawardi natin dyan. Magtulungan lang tayo mga kawardi. Para sa yung mga videos ko na tutorial. Nandun, yung mga marami pa yung ginawa ko dun na mga videos. Paano magtanim. Meron din ako dito kamote, yung kamote top na ginagawang panggulay. Nakalagay din sa paso yun. Ipakita ko sa inyo. Ayan. Kamote top yan, nakapaso yan. Saka yan oh. Yan. Pang talbos-talbos lang sa umaga, yan, kagaya yan, oh, yan. Nakapaso yan, oh, yan, oh. Saka yan. Saka itong lemongrass na tanglad, tinatawag na tanglad. Kapaso rin yan. Dalawa yan, yung isa. Lemongrass. Di ba? Marami akong tanim nito na pang pwede pa kinabangan. <laughs> Magluto-luto. Mga gulay-gulay meron nun sa paligid ko lang. Madali naman lang, basta hindi man masyadong diligan sila. Kaya hindi hassle. Ganito lang, vlog-vlog lang sa paligid. Di ba? May bunga ng kaimito. Itaas natin para makita yung bunga ng kaimito dito. Ayan. Ayan.
Maraming bunga eh, di ba? Yung kami ito, star apple. Ayan, may tanim pa ako rito ng mga halaman na nakalagay sa paso. Yan. Ipapakita ko. Orchids. Meron pa rito. Yan. Aglonema yan, aglonema. Meron pa rito. Yan, ganyan dapo. Yan. Iris. Iris din yan. Yan, nakapaso din yan. Yan. Aglonema din yan, aglonema. Yan. Snake plant. Yung snake plant, nakapaso din yan. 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 Pandan. Bagong tanim ko yan, kaya medyo lanta pa. Yan, mga tanim ko dito na mga halaman na pang display. Ayan. Mga kawardi natin dyan. See you next vlogs. Bye bye.